Magandang araw! Sa videong ito ay tatalakayin natin ang ikapitong leksiyon sa Araling Panlipunan, ika-6 na baitang, unang markahan. Ang pamagat ng leksiyon ay ang mga kontribusyon ng mga Pilipino sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang i-press ang subscribe button upang ma-notify ka sa susunod na mga aralin. Maraming naiambag ang mga bayaning Pilipino sa pagkamit ng kalayaan ng Pilipinas. Dugo at pawis ang kanilang inialay para lamang makipaglaban sa mga mananakop. Sa araling ito ay matutuklasan mo ang ilan sa mga natatanging Pilipino at ang kanilang mga kontribusyon. Ang mga sumusunod ay mga mahahalagang kaisipan na kailangan muna nating matutunan. Una, ang salitang Katipunan. Ito ang samahang naitatag ni Andres Bonifacio upang makamit ang kalayaan, gamit ang dahas at armas sa pakikipaglaban. El Filibusterismo at Noli Me Tangere. Ito ay mga nobelang isinulat ni Dr. Jose Rizal na nagpapahayag sa pagmamalabis ng mga Espanyol. Kartilya. Ito ay naglalaman ng mga aral na dapat sundin ng mga kasapi ng Katipunan. La Liga Filipina. Ito ay isang kapisanang pansibiko na naglalayong ilahok ang mga tao sa kilusang pagbabago. Ito ay pinamunuan ni Dr. Jose Rizal. La Solidaridad. Ito ay isang pahayagan ng kilusang propaganda na unang inilabas noong ika-15 ng Pebrero 1889. Si Graciano Lopez Jaena ang unang patnugot na sinundan ni Marcelo H. Del Pilar. Tunay na Dekalogo. Ito ay isang mahalagang sulatin ni Apolinario Mabini. Narito ang mga natatanging Pilipino at ang kanilang mga kontribusyon. Dr. Jose Rizal. Siya ay isang reformista na nagtatag ng La Liga Filipina. Siya ay nagsulat ng mga kilalang nobela na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Graciano Lopez Jaena. Pangunahing patnugot ng pahayagang La Solidaridad, Julian Felipe. Siya ay isang kompositor at guro sa musika at gumawa siya ng pambansang awit ng Pilipinas. General Emilio Aguinaldo. Siya ay isa sa mga magigiting na general ng Pilipinas. Siya rin ang pangunahing nagtatag ng isang pangkat ng Katipunan na tinatawag na Magdalo. Siya ang naging pinakaunang pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ipinahayag niya ang kasarinlan ng bansa noong Hunyo 12, 1898. Severino Reyes. Siya ang nagpasikat ng Lola Basyang. Macario Sakay. Siya ang nagtatag ng pamahalaan sa Katagalugan. Emilio Jacinto. Siya ay isa sa pinakabatang katipunero. Tinagurian din siyang utak ng Katipunan.
Siya ang nagsulat ng Kartilya ng Katipunan. Manuel Quezon. Siya ay isa sa magigiting na general ng Pilipinas. Siya rin ang tinaguriang ama ng wikang pambansa. Faustino Ablen. Siya ay isang Ormocanon na nanguna sa paglaban noong digmaang Pilipino-Amerikano. Agueda Kahabagan. Siya ay magiting na babaeng general na tinaguriang Joan of Arc ng Katagalugan. Ang tatlong paring tinatawag na Gomburza. Sila ay tinaguriang tatlong paring martir na binubuo ni Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora. Sila ay pinaghinalaan na namuno sa pag-aalsa sa Cavite. Sila ay naparusahan ng kamatayan sa pamamagitan ng paggarote. Melchora Aquino. Siya ay kilala rin bilang Tandang Sora. Siya ang tagagamot sa mga sugatang Katipunero na nakipaglaban sa mga Espanyol. Apolinario Mabini. Siya ang dakilang lumpo at tinaguriang utak ng himagsikan. Miguel Malvar. Siya ang huling Pilipinong general na sumuko sa mga Amerikano. Matapos mahuli si General Aguinaldo, siya ang naging bagong Commander-in-Chief ng mga pwersang Pilipino. General Gregorio del Pilar. Siya ang tinaguriang pinakabatang general at bayani ng Pasong Tirad. Matapos ang 333 taong pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas, ang Pilipinas ay muling napasailalim sa kapangyarihan ng isa pang imperialistang bansa, ang Estados Unidos. Sa pamamagitan ng kasunduan sa Paris noong December 10, 1898, ang pamamahala sa Pilipinas bilang isang kolonyang bansa ay ipinagkaloob ng Espanya sa Estados Unidos. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-comment sa araling ito. Maraming salamat po.